Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ay ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Norberto ng Xanten. Kamusta? Si San Norberto ng Xanten ay ipinanganak noong taong ten eighty sa Xanten, Alemanya. Siya ay nagmula sa isang marangal na pamilya at sa simula ng kanyang buhay, tinamasa niya ang kaginhawahan at kalayawan ng kanyang katayuan sa lipunan. Ngunit, sa edad na thirty-five, nagkaroon siya ng isang makabuluhang pagbabago ng puso matapos ang isang mapanganib na bagyo na halos ikinamatay niya. Sa pangyayaring ito, nadama niya ang tawag ng Diyos na baguhin ang kanyang buhay. Iniwan ni Norberto ang kanyang mararangyang buhay at naging isang hermit at pari. Noong eleven fifteen, itinatag niya ang orden ng mga Premonstratensian na kilala rin bilang Norbertine, isang orden ng mga kanon na regular na nabubuhay alinsunod sa mga tuntunin ng buhay ni San Agustin. Ang kanilang layunin ay maglingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pangangaral, pagtuturo at pagsamba. Bilang isang masigasig na tagapagpahayag, ipinangaral ni Norberto ang pagbabalik loob at pagbabagong buhay sa loob at labas ng Alemanya. Noong eleven twenty-six, itinalaga siya bilang arsobispo ng Magdeburg, kung saan kanyang ipinagpatuloy ang kanyang gawain ng reforma at pangaral. Si San Norberto ay namatay noong Hunyo six, seven thirty-four, at kalaunan ay itinalagang santo noong fifteen eighty-two. Kilala siya bilang isang debotong tagapagtaguyod ng kabanalan at reforma sa loob ng simbahan. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Norberto ng Xanten. Diyos na nagbigay kay San Norberto ng puso ng debosyon at sigasig upang ipahayag ang iyong salita at maglingkod sa iyong simbahan, kami nagsusumamo na bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang panghihingi, ng biyaya ng pagbabalik loob at katapatan sa aming pananampalataya. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at kabanalan ay mag-inspira sa amin na maglingkod sa iyo ng may buong puso at kaluluwa. San Norberto, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.